Na, ano man niya? Kwarta mo eh.
Ang imo na iya. Kita ko dito sa bulsa mo nagalin. Ang imo na iya. Kita ko dito sa bulsa mo nagalin.
Hindi na ko yung pagbindi, ay, imo na yan, nugay, nugay ka na, imo na, imo na, batuna na. Ka na, imo na, imo na, batuna na. O, tagsi. Bakod sila. Bakod, mga bakod. Ha? Ako na, aw? Namisi mo ba? Imo na guro ya. Tamo pa sakon ba? Namisi mo ba? Imo na guro ya. Tamo pa sakon ba? Ha?
Imo na. Iko ako na karon.
Imo, imo na ya.
Imo na, imo na.
Ah, namisi mo, imo kwarta, tamo sakon?
Oh, no!
Ha?
Ako na kita.
Ari pag saya, imo mo na guro ya. Tamo pa sakon.
Imo na. Imo na.
Ha?
Imo ginaya.
Ako na eh?
Imo ginaya.
Pa, ano man niya? Kwarta mo eh.
Ang imo na iya. Kita ko dito sa bulsa mo nagalin. Ang imo na iya. Kita ko dito sa bulsa mo nagalin.
Hindi na ko yung pagbindi, ay, imo na yan, nugay, nugay ka na, imo na, imo na, batuna na. Ka na, imo na, imo na, batuna na. O, tagsi na lang mga duwa, ah. Ah, ako na eh, ako na eh. Hindi, may video daw. Ilang taon na araw. <laughs> Thank you again. <laughs> Content. Thank you mga anis.
Kita ko na
<laughs> Thank you. Ay. Ay. Ako na eh? Hindi na ako niya.
Dagdag.
Namisin mo ba? Yatag mo sa akon ba?
Imo na.
Imo na eh.
Mag-uod.
Ha?
Imo na.
Bukan na nagdag? Naglabay mo lang ko, tapos may ako. Imo ni guro.
Na yan.
Kuhaan ni, kuhaan ni batuna ni kay imo ni kwarta.
What? Wala.
Ha?
Ikaw na nagagi.
Hindi, imo ni nami si mo ba? Batuna ni, imo ni nami si mo ba?
Imo na.
Ako na eh.
Iya, si Silvio, si
Panami si mo, imo ni kwarta, tag mo sa akon. Ha?
Imo na iya, pag ulang ka naglabay.
Bagwala ko ba? Eh, thank you kita. Kami video na <laughs> video. Kami video na <laughs> video. Thank you. Thank you. Content. <laughs> Bye. Di kami?
Tapos ka na?
Ha? Di kami?
Tapos ka na?
Ha? Wala pa. Ay. Ako na eh? Ang tiyo ka? Imo na guro namin si Baba, tamo pa sa akon ba? Imo na nong, imo na nong. Ah, araw-araw na yun, imo yung ah, ah, oh, imo na, imo ni sa. Hindi na akon.
Vlogger na, vlogger. Hindi, hindi, imo na, vlogger na, imo na.
Inan. Ayaw, di ma.